Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng buwan at mga bituin. Noong unang panahon, may isang magandang dalaga na ang pangalan ay Mayari. Siya ay kilala sa kanyang kabutihan at liwanag ng puso. Ngunit gabi-gabi, sobrang dilim ng kalangitan. Natatakot ang mga tao dahil wala silang nakikitang liwanag. Naawa si Mayari. Pinanalangin niya na maging liwanag para sa lahat, kahit mawala ang kanyang katawan. Nagising ang mga Diyos at tinupad ang kanyang hiling. Si Mayari ay naging buwan na nagniningning sa gabi. Upang hindi siya malungkot, ang mga luha ni Mayari ay nagiging maliliit na bituin na kasama niyang kumikislap. Simula noon, ang buwan at mga bituin ay nagsilbing paalala na ang tunay na kabutihan ay nagbibigay ng liwanag sa lahat. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!